Inutusan umano ni U S President Joe Biden ang U S Navy na komprontahin ang Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea upang matigil na ang mga ginagawa nitong agresibong aksyon sa nasabing karagatan. Ayon sa report ng Pentagon, sinabi umano ni Joe Biden na panahon na para labanan ang
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na isang source, hinahanap umano ng Philippine Coast Guard na makakuha ng dalawang nineteen-seater na eroplano para sa kanilang patrol operation sa West Philippine Sea. Sa isang mensahe sa mga mamahayag nitong Miyerkules, sinabi ng tagapagsalita ng Philippine Coast Guard na si Rear Admiral Armando Balilo na magsisimula na ang proseso ng bidding para sa dalawang eroplano pagkatapos magbigay ng pag-aproba si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ang budget ay nagkakahalaga ng one point six billion. Sinabi ni Balilo na ito ay makadagdag sa mga sasakyang dagat na nakadeploy sa West Philippine Sea at iba pang mga lugar ng pag-aalala habang nasa pagpapatrolya ang Philippine Coast Guard ay may isang Islander airplane at isang Cessna airplane na nakadeploy upang tulungan ang mga Philippine Coast Guard substation at detachment sa West Philippine Sea. Sinabi sa report noong Martes umano sa ika one hundred twenty-two anibersaryo ng pagkatatag ng Philippine Coast Guard, nangako si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na susuportahan at i-upgrade ang Philippine Coast Guard sa pamamagitan ng pagbigay ng modernong kagamitan at pagsasanay ng mga tauhan upang matugunan ang mga hamon sa West Philippine Sea at ang papel nito sa paghahanap, pagsagip at pagtugon sa kalamidad. Inihayag din ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang planong pagkuha ng forty pang fifteen meter fast boat para sa Philippine Coast Guard na gagamitin bilang patrol vessel at nagpapasalamat sa mga kaalyado ng bansa sa pagtulong sa West Philippine Sea. Idinagdag ng Pangulo, the Philippines is lucky as we have many friends around the world and marami sa ating mga kaibigan na karatig bansa at kahit na yung galing sa malalayo ay tinutulungan tayo para pagandahin at pagtibayin ang ating Philippine Coast Guard.
Sa selebrasyon, iniharap ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abo ang mga pangunahing nagawa ng Philippine Coast Guard kasama na ang pagsagip sa kabuuang six thousand three hundred thirty-two person in distress at paglahok sa anti-smuggling operation na nakatarget sa twenty-four na bodega sa Maynila. Samantala, sa ibang mga balita, inutusan umano ni U S President Joe Biden ang U S Navy na komprontahin ang Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea upang matigil na ang mga ginagawa nitong agresibong aksyon sa nasabing karagatan. Ayon sa report ng Pentagon, sinabi umano ni Joe Biden na panahon na para labanan ang Estados Unidos ang mga ginagawang panghaharas at panggigipit ng komunistang bansa sa West Philippine Sea. Sinabi naman ng tagapagsalita ng Pentagon na si John Kirby na hindi na umano tama ang mga ginagawa ng China sa West Philippine Sea at balak nila itong pigilan sa pamamagitan ng pagdi-deploy ng mga warship sa lugar. Sinabi niya na pinag-aaralan na ngayon ng Pentagon ang pagdi-deploy ng karagdagang barko sa West Philippine Sea at plano din nila na permanenteng i-deploy ang kanilang mga warship sa Palawan upang madali itong makapagbigay ng tulong kung sakaling magkakaroon ng anumang insidente sa nasabing karagatan. Samantala sa ibang mga balita, kinumpronta umano ni dating Chinese President Hu Jintao si Xi Jinping dahil sa mga ginagawang agresibong aksyon ngayon ng Chinese military sa Taiwan Strait at South China Sea. Sinabi ni Hu Jintao na dapat umanong hunahin ni Xi Jinping ang ekonomiya ng kanilang bansa dahil sa kasalukuyan umanong nahaharap sa isang malaking krisis ang China at dapat magsagawa si Xi Jinping ng mga hakbang upang mapalago muli ang kanilang ekonomiya. Isiniwalat din ni Hu Jintao na maraming membro ng Chinese Communist Party ang kumukontra sa mga polisiya ni Xi Jinping, lalong-lalo na ang mga ginagawa nitong agresibong aksyon sa South China Sea dahil natatakot umano ang C C P na baka mahalintulad ang kanilang bansa sa Russia.
Naniniwala naman ang mga eksperto na patuloy umanong tumitindi ang tensyon ngayon sa loob ng Chinese Communist Party dahil sa kapalpakan ni Xi Jinping na maibalik ang sigla ng kanilang ekonomiya matapos ang pandemya. Babala ang Philippine Navy B R P Benguet at naglabas ng magkakasunod na hamon sa radyo sa isang Chinese People's Liberation Army Navy Plan six two one na barko sa timog kanluran ng Pag-asa Island noong October thirteen ayon sa Armed Forces of the Philippines. Ang sasakyang pandagat ng China ay iniulat na anino ang Benguet sa layo ng eighty yarda at sinubukang tumawid sa busog nito na may pinakamalapit na punto ng diskarte na three fifty yarda. Sinabi ng Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Lieutenant Colonel Enrico Gilito, nangyari ang insidente sa pagitan ng one forty p m hanggang five oh four p m ng hapon. Ayon naman sa Armed Forces of the Philippines, ang B R P Benguet ay patungo umano sa Rizal Reef Station para sa pagsasagawa ng regular na rotation and resupply mission nang mangyari ang insidente. Binanggit umano ng crew ng Philippine Navy ang paglabag sa collision regulation sa mga hamon nito sa radyo at hiniling na umiwas sa Benguet ang barkong Tsino. Nakatanggap naman umano ang Benguet ng kontratugon mula sa Plan six two one gamit ang kanilang tinatawag at walang basihang babala na ten dash line. Sinabi ni Armed Forces of the Philippines Western Command Vice Admiral Alberto Carlos na ang barko ng Chinese Navy ay gumagawa ng mga mapanganib na maniobra sa seryosong nagsapanganib sa kaligtasan kung hindi man sa buhay ng mga tao sa dagat.